Inaano ko yan na Inaalam ko sa sarili ko kung ano, sino ba si Kuya Bray.
Ba't tumigil ka?
Ganun ang nangyari kay Star. Inalam ko yan hanggang
Yan, syempre magandang umaga sa inyo at magandang araw sa inyong lahat dyan. Magandang gabi na rin at magandang tanghali para kung ano bang oras mo napanood dyan. Dito kami sa studio, meron kaming shoot ng Perak Clothing at kasama ko ang napakagandang babaeng to. Yan, sobrang ganda talaga. Nakasilay na naman ako sa'yo. Diba? At tingnan mo si Derek, kinikilig oh. Habang nagsasalita ako dyan, habang sinasabi ko yung mga masasarap na salita na I love you. Mga ganun ba? I crush. Ah, habang ginagawa ko yun, si Derek, halos kiligin, halos kuruton ako sa likod ko. Yan. Pero, syempre, andito na naman ako. Kompleto na naman yung araw ko kasi nakita na naman kita. Eh, smile pa, Derek. Ano ba? Oh, sobrang ganda niya. Yung alam mo, tutusin lang, nakakatakot mahalin yan. O, yan, ang puso para sa'yo. Ano kaya yun? Oh, yan, rockstar ka na naman, ha? Kung tutusin, nakakatakot mahalin yung taong yan. Alam mo bakit? Unang-una, anak ng Tatay King Gutierrez yan. Pag yan, nilaw ko at yan, ginago ko, automatic yan, gulpi ako. Diba? O yan, makita ko pa lang. O. Yung itsura pa lang yan, ewan ko na lang kung hindi ka banatan yan pagkatapos dyan. Pero hindi. Sobrang bait yung taong yan. Yan nga yung nagustuhan ko sa kanya eh. Hindi lang naman yung ganda niya eh. Kundi yung puso niya. Diba? Ayan, oh. I love you too. I love you too. I love you too talaga. Yung pala nagbabasa lang ata ng script to. Di ba? Kasama niya, syempre, ang mga diwata nang galing sa lupa. Ay, nang galing sa langit na bumagsak na lupa. Ayun, plakda. Yan. Ayan sila, lahat sila. Yan. Nakita mo na ba? Sila yung member ng Peppa Pig. Yan. Kaya matutuwa. Oh, ito sa Sesame Street to eh. Yan, yung nag-aayos sa kanya. Yan si Mima. Yan. Diba? Medyo hawig ni Diwata yan. Ay, di ata. Yan, syempre, tuwan-tuwa na naman yung reyna natin dyan. Napakaganda. Syempre, ayan na, pinapakilala niya sa akin yung mga glamorosa niya nag-aayos sa kanya na every shoot, lagi na lang yan ang kasama at sawang-sawa na ako. Ha? Pero thankful kami kasi lagi yan ang nag-aayos. Siyempre, inayusan din ako niyan habang nagpo-photoshoot kami kanina sa kabila. Yan, inayusan ako niyan. O, di ba? Di ba? Nag-explain si Barney. <laughs> Si ano, ay, ano. <laughs> Tinawa, tuwan-tuwa sa kalokohan ko, di ba? Pero, nakukumpleto yung araw ko kasi nakikita ko na naman yung napakagandang taong to. Siyempre, ayan. Hindi naman nagtawanan. Ewan ko ba, mga hagad. Mga gutom na talaga yung mga yan. Di pa nakain yan. Minsan, kumakain din ng tao yung mga yan, yung tatlong yan eh. Pero kahit pa paano, okay lang yan. Pinapaganda niya naman tong mahal ko. Yan. I love you. Ang ganda-ganda mo. O, di ba?